Isa sa pinakamahalagang sangkap ng relasyon ay ang tiwala. Kahit ito man ay relasyong mag-asawa, magkasintahan, magkaibigan, o magkakapamilya man. Kailangan ito upang mapanatili ang pagmamahal sa bawat isa. Kaya nga tulad ng sabi ng ilan, ang hirap ng maibalik kung nasira na ito. At nagiging sanhi ito ng hindi pagkakaunawaan ng isa't isa. Sa kwento natin ngayon, tila ang tiwalang binigay ni Lori sa kapatid na si Ligaya ang naging dahilan ng pagkakaroon ng lamat ng dalawa. Ang masaklap pa, nauwi ito sa mas malubhang pangyayaring pagkasawi ng mag-inang Lori at Mai. Kung interesado ka sa aking kwento, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin ang Facebook ng MugTV page. Sa unang pagkakataon, makakapagkwento ako sa inyo ng isang karumal-dumal na pangyayari na bago ang krimen, nakasalamuha ko pa ang dalawa sa mga salarin. Si Ligaya na nakakausap ko tuwing umaga, na ikinukwento sa akin kung gaano kabait at matulungin sa kanilang pamilya ang kapatid niyang si Lori. At ang asawa nitong si Charlie na napakisuyuan ko pang gumawa ng aking lababo at garahe. Subalit nang ginawa ko ang kwentong ito, ilang impormasyon pa lamang ang aking nakakalap. Gayunpaman, maisasalaysay ko naman ang ilang mahalagang detalye. Noong February twenty, twenty twenty-four, mula Japan, nagbakasyon sa Pilipinas ang mag-inang si Lori Letada, limampu't apat na taong gulang, at ang kanyang half-Japanese na anak na si Mai Motegi, dalawampu't anim na taong gulang, na isang airline flight stewardess. Kaya mula airport, sila ay tumuloy sa Villa Vita Subdivision sa Barangay Isabang, Tayabas, Quezon, sa bahay ng mag-asawang Charlie Pahulas at Ligaya Oliva Pahulas, ang nakatatandang kapatid ni Lori. Si Charlie ay isang foreman sa mga construction sa Villa Vita at isang officer ng TODA sa nasabing subdivision. Samantalang si Ligaya naman ay isang housewife na pinagkakatiwalaan sa lahat ng bank account at property ni Lori dito sa Pilipinas. Sa katunayan, si Ligaya pa ang kasama ni Lori nang bumili ito ng isang unit sa nabanggit na subdivision sa Tayabas. At masasabing si Ligaya ang close ni Lori sa kanyang lahat ng mga kapatid.
Samantala, nang dumating ang mag-ina sa bahay ng mag-asawang Pahulas, ang ilang kamag-anak nila ay nagkasama-sama upang magkita-kita at magsaya sa pagdating ng kanilang kamag-anak na mula sa Japan. Ayon kay Mark Anthony Pahulas, ang anak nina Charlie at Ligaya, nung gabing yun, nag-inuman pa sila ng ilang kamag-anak, na kung saan nandun rin sa nasabing lugar ang mag-ina mula sa Antipolo Rizal na sina Adrian at Sally Oblis, ang nakatatandang kapatid din ni Lori upang i-welcome ang mag-ina. Kinabukasan noong two P M ng February twenty-one, twenty twenty-four, nakachat pa ni Adrian ang kanyang tita Lori. At ang ilan sa chat ay humihingi si Lori sa pamangkin ng paumanhin dahil hindi ito nakapagpaalam ng maayos sa kanya na aalis na sila. Maliban dito, nakatanggap umano rin si Ligaya ng ilang mensahe mula rin kay Lori. Ang ilan nga sa nilalaman ng mensahe ay ang pagsasabi nito na matatagalan na siyang makabalik sa Pilipinas at isanla na lamang umano ng dalawang taon ang bahay na nabili nila. Nung una, hindi nagkaroon ng pagdududa si Adrian sa mensaheng natanggap sa kanyang tiyahing si Lori. Subalit makalipas ang ilang araw, wala na silang naging balita sa kanyang tiyahin at sa pinsang si Mai. Kaya kinausap ni Adrian ang kanyang tiyahing si Ligaya patungkol kay Lori dahil siya ang huling nakasama ng mag-ina. Ayon sa pahayag ni Ligaya kay Adrian, nung gabi ng February twenty, twenty twenty-four, nag-away daw ang mag-inang Lori at Mai gamit ang salitang Japanese. Matapos umanong mag-away mga bandang alauna y medya ng umaga, nakiusap ang mag-ina sa mag-asawang Ligaya at Charlie na ihatid sila sa Arias Bus Stop. Nang walang alinlangan, inhatid daw ng dalawa ang mag-ina at matapos nun, wala na silang narinig na balita. Dahil sa pahayag ng mag-asawa noong Sabado ng March nine, twenty twenty-four, nakiusap si Adrian sa mag-asawa na pumunta sila sa Tayabas Police Station upang iulat ang pagkawala ng kanyang tiyahin at pinsan. Ayon kay Adrian, noong una, nakikipagtulungan ang mag-asawa sa pamamagitan ng pagbibigay ng ilang impormasyon kung kailan at saan nila huling nakita ang mag-ina. Subalit nang maglaon, itinigil nila ang pakikipagtulungan. Bagkus, umuwi si Ligaya sa Pia Duran Albay habang si Charlie naman ay hindi na matagpuan pa sa bahay nila sa Tayabas. Sa katunayan, nang puntahan nina Adrian at ng ilang pulis ang bahay ng mag-asawang Pahulas, ang tanging nakita na lamang nila ay ang bunsong anak ng mag-asawa. Maliban sa pag-ulat sa kapulisan, nag-post na rin sa social media sina Adrian at ilang kaanak nito ng missing persons. Dagdag pa ang pagpunta nila sa Raffy Tulfo in Action upang humingi ng tulong.
Samantala, habang nag-iimbestiga ang mga pulis, isang concerned citizen ang nagulat sa pulisya patungkol sa dalawang maletang nakitang lumulutang sa ilog, sa ilalim ng isang tulay na sakop ng Barangay Kalumpang, Tayabas, Quezon. Lumipas ang humigit kumulang na isang buwan mula nang naiulat ang pagkawala nina Lori at Mai, noong Huwebes ng March fourteen, twenty twenty-four, natagpuan ang bangkay ng mag-ina sa mismong subdivision kung saan huling nakita ang mga ito. Ayon sa mga pulis, dahil sa nakalap nilang impormasyon patungkol sa kung saan huling nakita ang mag-ina, sinubukan nilang tingnan ang paligid sa lugar. At sa hindi nga kalayuan, malapit sa bahay ng mag-asawang Pahulas, mga dalawamput limang metro ang layo mula sa bahay sa may masukal at madamong bahagi, napansin ng ilang pulis ang tila isang hinukay at malambot na lupa. Kaya agad nila itong hinukay upang alamin kung may makukuha ba silang bagay na makakatulong sa pag-iimbestiga. Sa hindi inaasahan, tumambad sa kanila ang ilang bahagi ng katawan ng tao. Kalaunan, nakumpirmang ito na nga ang mag-inang Lori at Mai. Kinabukasan ng Biyernes ng March fifteen, twenty twenty-four, kusang loob na sumuko si Ligaya sa mga otoridad sa pamamagitan ng pakipag-ugnayan ng anak na lalaki ni Ligaya sa pulisya. Kaya matapos ang pagsuko, nasa pangangalaga na ng Philippine National Police ng Pio Duran Albay si Ligaya. Kasalukuyang nasa ospital si Ligaya dahil nagtangka itong magpakamatay matapos malamang nahukay ang mga katawan ng mag-ina. Gayunpaman, isinalaysay pa rin ni Ligaya sa pulisya ang ilang impormasyon patungkol sa pagpatay. Ayon sa kanya, apat silang magkakasama nang isinagawa ang krimen, kung saan kasama rin umano niya ang kanyang asawa na si Charlie nang gawin iyon. Patuloy sa kanyang pagsasalaysay, pinagtulungan nila umanong patayin sina Lori at Mai sa pamamagitan ng pagbugbog, pagpalo ng tubo sa ulo, at pagsaksak hanggang sa bawian ng buhay ang mga ito. Matapos noon, ibinaon nila ang kaawa-awang mag-ina sa lugar kung saan nakita ang mga bangkay at pagkatapos, itinapon nila sa ilog ang dalawang maleta na may ilang mga gamit ng mag-ina. Na kung saan nakakita rin ang mga pulis ng isang towel na may pangalang nakasulat na Pahulas. Noong seven oh five ng gabi ng Lunes ng March eighteen, twenty twenty-four, sa bisa ng search warrant na-recover sa bahay ng mag-asawang Pahulas ang one hundred thirty-six pieces na tigti ten thousand lapad o Japanese yen, thirty thousand pesos at iba pang kagamitan ng mag-ina. Maliban sa pera, nakita din ng mga pulis ang ilang bahid ng dugo sa sahig at dingding ng bahay. Batay sa malalim na pag-iimbestiga, napag-alamang may dalang malaking halaga ng pera nang umuwi sa bansa ang mag-ina upang ipambayad sa binili nilang property sa San Narciso, Quezon.
Kaya maaaring pagnanasa sa perang dala ng mag-ina ang nag-udyok na gawin ng sariling kapatid at bayaw ang krimen. Maliban dito, tulad ng aking nabanggit nung una, si Ligaya ang pinagkakatiwalaan ni Lori sa usaping pera at property. Kaya maaaring nagkaroon ng problema sa pagitan ng magkapatid patungkol dito. Samantala, batay sa mga nakalap na salaysay at object evidence, formal nang naisampa ng Special Task Investigation Group o S T I G ang kasong double murder sa mag-asawang Pahulas at sa dalawa pang kasabwat ng mga tauhan ni Charlie. Kasalukuyan, patuloy pa ring hinahanap ng mga pulis si Charlie at ang dalawa pang kasangkot. Dito na po natatapos ang kwento patungkol sa mag-inang Lori Letada at Mai Motegi. Ako po si G, maraming salamat.